Hello, what's up po mga kabakyard? Welcome back po dito sa ating YouTube channel at for today's vlog po mga kabakyard, pakikita ko na po sa inyo ngayon mga kabakyard yung ipag-mate-mate po natin. Naka-single mate po muna sila na yung iba kasi yung ibang broodcock, yung broodstag dito eh lima, apat hanggang lima yung uh, bibig, bibigay ko sa kanilang mga hen. So pakikita ko sa inyo mga kabakyard, nandito muna po sila ngayon sa ating ruweda dahil hindi pa rin namin natapos yung ano, yung breeding area. So pakita ko rin po sa inyo yung update ng breeding area natin na nasa kabila at saka yung range din po doon mga kabakyard. So ano pang hinihintay nyo mga kabakyard? Tara at magkwentuhan na tayo!
Like a Hellcat.
Ito na nga po mga kabakyard. Ito po yung mating natin mga kabakyard. Ayan, ayan. Yan. So bakit ba sila nandito muna sa ano, sa mga three by three? Uh, tsaka ano, dito po natin muna nilagay sila sa ano, sa ruweda natin para hindi na po tayo magbububong po pag doon, hindi na natin muna sila, ano tawag dito? Hindi na natin po problemahin yung pag umulan, eh magpuputik yung mga paa. So yun yung ating number one ding iniiwasan, yung pagpuputik po yung mga paa ng ating mga breeding materials. So kaya dito ko muna sila pinwesto dahil hindi pa nga tapos yung ating breeding area. Ito pakikita ko sa inyo mga kabakyard yung mga combination, yung mga crosses po nila. Yung iba, ano po, uh, same ano po, same halos lahat po, same bloodlines po talaga. Wala po akong ibang, ibang inano po dito ha, ibang tawag dito, uh, inacquired, ibang ipinasok na linyada dito sa ating manukan. Sila-sila pa rin po mga kabakyard. So ito mga kabakyard, yung pen one natin. So yung inahin niyan mga kabakyard is uh, medyo maedad na rin po yung inahin na yan. Yan po eh Gilmore Gold po natin, Gilmore Sweater. So kalawang line po yan. Kinross natin dito sa ating broodstag kasi nga po medyo may edad na po aring inahin na ere. Kaya dito natin sa mga sa bata uh, i-cross para po talaga maganda pa rin po yung ilalabas niya mga kabakyard. So disclaimer lang mga kabakyard ha, no animals were harmed this in the making of this video mga kabakyard. So yan mga kabakyard, unti-unti na narinig nyo. Unti-unti na silang mga nag, uh, ano, nagliligawan ba mga kabakyard. Ito naman mga kabakyard, yung ating Yung brood hen dito mga kabakyard ay red sweater mga kabakyard. Yan. Uh, anak din niya ng kalawang line, pero sa red side po siya mga kabakyard. Kaya ipinaris po natin siya dito sa, uh, limot ko po yung ano eh, yung markings nito. Pero yung itsura po nito, alam ko parang five K po yung markings nito. Hindi ko lang po sure. Kung hindi five K mga kabakyard, kapamilya din yan mga kabakyard. Anak din po yan ng gold. Red sweater din po yan mga kabakyard. So yan mga kabakyard, oh. Yan, nililigawan na niya. Yung inahin mga kabakyard, medyo maedad-edad na rin po ng konti. Kaya sa broodstag natin siya minate. So yan mga kabakyard. Ito naman po is Gilmore. So yung inahin natin dyan, Gilmore, kalawang line din po yan. Anak din po ng gold yan. So Gilmore sweater din po yan. Um, mataas lang po yung porsyento niya sa Gilmore. Kaya hatch na hatch po siya. Ito po mga kabakyard is Gilmore McLean. So yan mga kabakyard. Yan yung mga sila yung pinagmate natin. Ito kasing Gilmore na to, maedad-edad na rin po. Sa broodstag din po natin mga kabakyard, imimate dahil uh, mga bata po yung mga yan, mga early birds po natin yung mga yan mga kabakyard. Tapos ito naman ating pang-apat na pen ay uh, ito lemon sweater. Yun, lemon sweater din po. So pamilya, ano sila, same, same bloodlines pero hindi sila magkaano-ano mga kabakyard. Ito is uh, pamilya ng sweaters natin. Yun naman po, eh, ang tawag dito, yun yung isinali ko sa isang competition dito pero hindi po natin breed yun. So, uh, may napatunayan na po yan. Kaya, imimate po natin dito sa ating lemon sweater. So, titingnan natin kung ano magiging combination nila. Lemon sweater parehas po yan mga kabakyard. Yun, no? At ito naman, syempre, yung panlima, yung ating mga isa sa signature lines din, ang mga kalawang white go, kalawang white sweater. Yan, no? Mga kalawang line din po yan, white gold po yan, white gold sweater. So ayan mga kabakyard, yung dalawang inahin yan, hindi po yan magkapatid. Magkaiba po siya ng inahin dahil magkaiba po ng markings yan. Pero same, same bloodlines lang din po yan. Kaya pinagsama ko na rin po talaga sila. Magkamukha naman po yan talaga mga kabakyard, pero hindi talaga magkapatid dahil may markings po yan. Isang white pit at isang yellow leg po. So dito natin i-conross sa ating, ah, dito natin i-prepare sa ating white gold po. Ayan mga kabakyard, oh.
Ayan. So bakit ba natin mga kabakyard nilalagay muna din sa ano, sa mga three by three yung ating mga mga brood stag at saka mga brood hens? So ito po mga kabakyard, based on my experience at baka na-experience na rin po naman ng iba. Kasi pag nag-ano po ako, nagme-mate po ako, paupo, talagang more on paupo po. Kaso mga kabakyard, puro po sila stag. Hindi po sila sanay na may iniuupo, may inihaharap na manok or inahin. Akala nila kung ano po yung inihaharap natin sa kanila. Tendency mga kabakyard, papaluin lang po talaga nila. So minsan masasaktan talaga yung inahin, minsan masasaktan ka din mga kabakyard kasi nga kamay mo minsan ang mapapalo. Yun eh, experience ko po talaga mga kabakyard. Once na stag pa lang po mga kabakyard, napakahirap po silang uh, ipaasawa po pag nasa cord po. Hindi ka po pwedeng mag, ano, magpaupo dahil minsan hindi naman nila lalapitan, matitingnan po lang po nila. Unlike po dito ngayon mga kabakyard, pag nakamate sila, halos ay yung pag nakasama po sila, uh, naliligawan po nila yung mga hen. So, yung iba mga kabakyard, pag umupo na po talaga, automatic, talagang ma-mate na po na talaga nila mga kabakyard. Yan yung ano ha, yan yung yung pananaw ko ba, bakit na nakapen muna sila para magligawan po talaga. So, ang collect ang kolekta ko ng itlog nito mga kabakyard is by next week. So, ang target ko para ma-hatch po ito ng third week ng October para ano po, uh, pasok na pasok po sa uh, age ng early bird po natin mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. Take a look po. Yan. Yan yung ilan sa sa imimate natin. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim pa lang po yung hen na yan. Eh, twenty hen po yung gagamitin po natin. So, ito yung iba mga kabakyard, ah. Ito naman po yung mga kalawang lines din po natin. So, ito yung mga yellow leg po natin mga kabakyard. Hiniwalay ko po siya sa mga Gilmore Gold po. Ito, mga yellow leg. Yan. So, sila-sila lang po yung magkasama para po hindi po tayo malito sa mga iitlog. Mamamarkingan po natin ng maayos. Tapos, ito mga kabakyard, yung uh, dalawang mag-ina po ito, mag-ina na Gilmore Gold po. Ayan mga kabakyard. Oh. So, sila naman mga kabakyard, yung apat na yan, dun din po sa ating kalawang line po mapapa, mapapa-pair. Kaya medyo matibay-tibay dapat po yung ano, yung uh, katawan nitong ano, nung itong gold po natin na to, dahil lima po yung kanyang aasawahan. So, yung isang pen sa umaga, yung isang pen sa hapon. So, alternate po sila.
Siguro lilibanan ko ng isang araw, alternate, para yung yung broodstag naman natin, eh hindi naman siya mabubugbog ng gusto sa pag-asawa. Lima yung aasawahan yan. Tapos ito naman syempre mga kabakyard, etong white gold naman natin, yan yung white gold po natin. So dalawa na po yan. Yung white gold na yan, may may i-prepare pa rin po ako dyan mga kabakyard. So dito ko naman siya siya ipapa, uh, ipapasok po pag hapon. Ganun mga kabakyard, umaga hapon. Dito nakalagay yung dalawang yon mga kabakyard dito sa pen na to. Dito ko muna po lalagay. Ah, dito ko sila sa hapon yung white gold natin. So ito naman po yung mga kalawang lines din po na nakakross sa gray po, na papay gray, yung silver gray po. Yan. So mag uh, pamilya pa rin po sila sa golds po natin, kaya ayan, gray gold po yan mga kabakyard. So bali apat din po yung maaasawahan po nung nung ating uh, white gold po. Tapos yun pong yun po namang nasa gitnang yan, yung Gilmore yan mga kabakyard, yung Gilmore na broodstag po. Ito pa po yung yung i-prepare ko sa kanila. So ito mga kabakyard. Ito kasi dalawa pa pa rin pong gold lines din po, dalawang kalawang line pa rin po yung nandito. Ayan, naupo na po yan. Mga early birds po yan mga kabakyard. Oh. I-mate ko na rin po ito, gagamitin ko na rin po. Yan oh. Ayan, ibang kulay ng pagka-gold niya. Tapos ito, uh, yellow leg din po yan. Tapos ito po, Gilmore. Kapatid nga lang po ito nung nung Gilmore na broodstag natin. So baka i-pair po, i-pair ko naman po ire, are dun sa ano, sa naka-cord na yun mga kabakyard. Baka dun ko, yun, yun. Yung yan, yan, yan mga kabakyard. Yang uh, McLean na rin po na yan, McLean hatch din po na yan. Baka siguro dito, diyan ko na lang po i-pair. Ito naman mga kabakyard, eh McRae line po natin. Medyo hindi pa naupo. Pero abot pa rin po siguro yan. Kung hindi man, edi out na muna siya. So, tatlo are, dalawa, apat, bali, lima, siyam. Siyam na po yan mga kabakyard, yung nandito sa labas. Tapos, wa, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, quinse. Ah, saan yung iba? Ah, mga kabakyard, bali, fifteen lang po palang hen yung magagamit natin. Dahil, Ito nga po palang isang Gilmore, eh, nag-hatch po ng ano eh, nag-hatch po ng naka-alpa siya. Tsaka itong five K natin mga kabakyard, nag-hatch din po eh, oh. So ayan, may mga sisiw po sila. So hindi na po sila makakasama sa early birds po. Ito naman pong McRae line ay hindi pa naman po siya um, totally matured. Kaya siguro by national na siguro magagamit ito mga kabakyard. Meron pa rin po kasi naglilimlim dun mga kabakyard, yung gold line din po natin. Kaya all in all, fifteen lang po na hen pala ang magagamit natin. Hindi na po natin magagamit yung iba. So yun mga kabakyard ha. Punta naman tayo mga kabakyard dun sa update ng ating breeding area. Shout out. Eh, ng pogi. Ah, walang ang dilim. <laughs> Anong tanggalin? Ah, tanggalin. Walang tanggal-tanggal. So mga kabakyard, ito yung update ng ating breeding area. So nilagyan ko na rin dito ng harang para hindi na siya masyadong tanaw talaga sa labas. Ito na po yun, hindi pa po. So nandito po tayo ngayon sa ating breeding area. So hindi pa tapos talaga to mga kabakyard, oh. So medyo kinapos tayo ng konti sa budget, pangbubong, tsaka mga pang divider po mga kabakyard. Pero kahit nag-ano, nagbi-breed na tayo doon sa kabila, doon sa ating main mga ano, sa main na mga mini fly pen, itatapusin ko po talaga ito mga kabakyard para naman po hindi siya pangit tignan. So nandirito naman sa kanan natin mga kabakyard yung ginawa nating uh, mini range po. Ayan mga kabakyard. So ayan, medyo mainit-init po. Uh, maayos din po, maganda, maganda po yung pinaka nagiging kilos ng mga sisiw po natin dito. Tsaka mga kabakyard, sisiw pa lang mga kabakyard, ang pupula na ng muka. So kita signs po talaga na healthy po yung mga sisiw natin. Importanteng importante po talaga yung proper ano po natin, proper na pag-aalaga po natin sa kanila mga kabakyard. Hindi, although ba, although bakunado sila mga kabakyard, hindi na sila tatamaan ng sipon. So mali po yun mga kabakyard. Basta't sa pabago-bagong panahon mga kabakyard, eh talagang uh, tatamaan na tatamaan po. May pailan-ilan lang mga kabakyard. Hindi kagaya ng pag hindi talaga vaccinated mga kabakyard, eh halos talaga yung mga age po na yan dati mga kabakyard, pagana po yung mga mukha nila mga kabakyard. Tapos may mga talagang laylay ang pakpak, iintayin mo na lang ba ng mga ano mga kabakyard na yung bagang mawala talaga sila mga kabakyard. Pero ngayon mga kabakyard, ang ganda po nung uh, paglaki ng mga off-season natin. So dyan mga kabakyard, makakakuha po tayo ng mga maayos na magiging broodstock lalo mga kabakyard sa by next year po mga kabakyard. Yan mga kabakyard, oh. So hindi ko na sila lalapit, hindi ko na ipopokus talaga sa mga sisiw natin, pero base sa mga kilos talaga ng mga mga kabakyard. Bali ang lalaki dyan mga kabakyard, nine, nine or ten. So apat na gold dahil nagkaroon tayo ng mortality na isang gold dyan para naka, nakakain ng tilas dun sa kabila. Tapos apat na sweater sweater red. Ayan. Pero may five K po dyan mga kabakyard. Di ko lang na-check kung, kung alin yung five K dyan mga kabakyard. Tapos uh, dalawang white gold po ulit mga kabakyard. So yan mga kabakyard, ha. Yan yung update natin dito sa ating uh, breeding area at range. Thank you. And that's it mga kabakyard. Yun, napakita ko na sa inyo mga kabakyard yung mga sasalang po natin ng early birds po. So, uh, breed-breed lang tayo mga kabakyard. Ang target po natin ngayong early bird eh kahit mga one hundred eggs po. Kung mga mapisaman dun eh mga eighty percent po. Okay na mga kabakyard. Tapos magkaroon po tayo ng mga lalaki na mga thirty to forty. Mm, pwedeng pwede na sa akin yung mga kabakyard. Siguradong punong-puno na po itong ating munting manukan. Dahil marami pa naman po tayo off season. May mga sisiw pa po tayo ng mga pailan-ilan po doon sa mga inahin nating inalpasan. So, pwedeng pwede na sa akin target ko mga kabakyard, fourteen heads ng lalaki mga kabakyard. Yan, forty to fifty. Pipilitin natin may pagkasya po dito mga <laughs> kabakyard. So, hanggang dito na lang mga kabakyard ha. Kita-kits po tayo sa next episode ng ating One Backyard. At ang laging paalala at ang laging sinasabi ng inyong kabakyard, always be happy lang sa pag-aalaga ng manok. At i-breed lang po natin yung kayang-kaya po nating suportahan pagdating sa patuka. So, yan mga kabakyard ha. O, ayan o. Bye mga kabakyard! See you in my next vlog and have a nice day!